Sa video na ito, tatalakayin natin ang pag-uugnay ng sariling karanasan sa napakinggang teksto. Naranasan mo na ba minsan na sobrang makarelate sa isang kwento o artikulo? Para bang ikaw mismo ang bida sa istorya? Yan ang tinatawag nating personal na koneksyon. Ang isang teksto ay mas magiging makahulugan kapag naiugnay natin ito sa sariling karanasan, kaalaman at damdamin. Ano ang pag-uugnay ng sariling karanasan sa teksto? Ang personal na koneksyon ay tumutulong sa atin na mas maunawaan at madama ang nilalaman ng isang teksto. May tatlong uri ng koneksyon na maaari nating gawin. Una, teksto sa sarili. Ito ang pag-uugnay ng kwento sa personal mong karanasan. Halimbawa, kung nabasa mo ang isang kwento tungkol sa isang estudyanteng nahirapang ipasa ang isang pagsusulit, maaaring maalala mo ang sarili mong karanasan noong ikaw ay naghanda para sa isang mahirap na exam. Ikalawa, teksto sa teksto. Ito ang pag-uugnay sa ibang kwentong nabasa o napakinggan. Halimbawa, kung nabasa mo ang kwento ng Ibong Adarna, maaari mong maiugnay ito sa ibang kwento ng pakikipagsapalaran tulad ng Harry Potter dahil pareho silang may pagsubok at mahiwagang elemento. Ikatlo, teksto sa mundo. Pag-uugnay sa mga tunay na pangyayari sa lipunan. Halimbawa, kung nakikinig ka ng balita tungkol sa pagbabago ng klima, maaaring maiugnay mo ito sa mga naranasan mong matinding tag-init o bagyo sa inyong lugar. Sa ganitong paraan, mas magiging malalim ang pag-unawa natin sa teksto. Subukan mong gawin ito sa susunod na mabasa o mapakinggan mo ang isang kwento. Ilagay sa comment section ang isang tekstong nakarelate ka at paano mo ito naiugnay sa iyong sariling karanasan. At dyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa pag-uugnay ng sariling karanasan sa napakinggang teksto. Paalam!